An honest to goodness investigation. Dapat sincere. Ang problema mo sa nakikita namin ngayon, parang ang ginagawa lamang ng Pangulo ay for optics, for show. Bakit ko po nasabi ito? Unang-una, okay, imbestigahan natin ang mga contractors. Ngunit, it takes two to tango. And in the case of the so-called floodgate, it takes more than two to tango. More than the contractors, unang-una tignan po natin yung D P W H. Di hindi po ba ang D P W H ang gumagawa ng disenyo? Hindi ba yung B A C nila, yung Bids and Awards Committee, ang nag-approve ng mga bids? Hindi po ba D P W H ang nagde-determine kung completed yung project according to specifications? Why look at only the contractors? And why look only at specific contractors? Hindi ba labing lima yung binigay na listahan ni Pangulong Marcos? And there are reports, I'm not saying these reports are true, that some of those contractors have links to members of Congress, not only members of Congress, but the leadership of the House of Representatives. Bakit hindi tinitignan yung anggulong yon? Bakit hindi inimbestigahan yung district engineers ng D P W H? Alam naman po natin, wag na tayo maglokohan. Ang pumipili ng district engineer ay yung mga district representatives. Di ba? Bakit walang iniimbestigahang D P W H official? Bakit walang sinususpending D P W H official? Eh yan ay under ng Executive Department, under ni Pangulong Marcos. Bakit hindi tinitignan yung may mga sinasabing links sa mga miyembro ng House? Dahil ba ang anak ni Pangulong Marcos ay miyembro ng House? Dahil ba ang pinsan niya, the Speaker, is the leader of the House? So, ito po yung mga magtataka kayo. Number two, yung offer ni Mayor Benji Magalong, kasama lang natin nung Sabado, to investigate. Nag-o-offer yung tao. Bakit ni-reject? Natatakot ba sila na hindi kayang kontrolin si Mayor Magalong? Sapagkat nung Board of Inquiry ng P N P on the Mamasapano Massacre, yan po, makikita ninyo ang role niya. If you watch my movie, Mamasapano, sa Netflix, still showing, may libreng plugging na rin, pasensya na kayo. Pinakiusapan po si Mayor Magalong na wag nang idawit ang pangalan ni Pangulong Aquino doon sa primarily responsible sa Mamasapano. But nonetheless, at the risk of his career, he was on the inside track sa Chief P N P. Sinabi pa rin niya, it cost him the uh, chiefship of the P N P. At doon lumabas yung kanyang famous saying na sometimes you have to choose between career and conscience. When you retire, your career is over, but your conscience stays with you for the rest of your life. Takot ba sila that Mayor Magalong will call it as he sees it? Gusto ba nila ang nag-iimbestiga? Congress? Eh sila mismo eh. Hindi po pwede. Kaya tama yung mga calls for an independent third party na mag-imbestiga. Ngunit, mukhang hindi sincere. Kaya po kami sa P D P, Nananawagan po kami kay Pangulong Marcos, reconsider Mayor Benji Magalong. Siya po, sa kanya may tiwala ang mga tao sapagkat alam na wala siyang ibang agenda rito. Instead of shooting the messenger, at tutuligsain nila si Mayor Magalong. Sasabihin nila, ikaw ang magsumite ng ebidensya. Bigyan niyo ng power si Mayor Magalong to gather evidence. Yes. Create by executive order a board of inquiry. Give it powers para to get to the bottom of this. Eh, ang interpretation ni President Marcos to get to the bottom of this, eh, nagpas, nagpakuha ng mga divers daw to get to the bottom of it. Eh, sinabi, manipis, et cetera. Hindi naman kinuha ng litrato, ha, wala namang ginawa. Then, ililihis nila. Pipili siya ng mga kontraktor. Nasa tingin namin, eh, yun ang walang link sa mga uh, nasa house. Yung mga contractors na sinasabi na may link doon sa mga, alam naman natin yan, eh, open secret naman yan. Bakit hindi tinuturo? Bakit hindi pinagpapaliwanag? Yun po ang problema namin. So, we in the Partido Demokratiko Pilipino are calling, number one, stop the optics. Stop the show. Ah, stop the showbiz. Honest to goodness, sincere, good faith investigation led by a person of unimpeachable integrity. Si Mayor Magalong yan, bigyan nyo ng mga members yung kanyang commission na talagang wala rin na agenda, mga retired justices perhaps. Yun ang maganda.
Huwag yung nabibili.
O, yung hindi kayang, oo.
Mga, mga ex na nabibili.
Mm, yan. Yun ang tignan natin. Kilala naman po natin kung sino may integrity, sino may probity, sinong wala.
Not you.
Yung may tiwala ang tao. And number three, let the hammer fall where it may. Huwag tayong mag-single out ng kung sino ang contractor. Lahat po, imbestigahan natin. Number four, yung mga under po sa executive, yung mga D P W H personnel, eh, isuspend muna and then kung guilty sibakin. Pag lifestyle check, madali naman po yan eh. Ah, the buck stops with the president, mga tao niya, mga executive officers niya. He's the chief executive. He should be responsible for them and he should discipline them kung talagang sincero siya. Napakadali po. The powers of the presidency are vast. Kung talagang gusto malaman ang katotohanan dito, kayang-kaya ni Pangulong Marcos. All we need is a strong leader. Salamat po. May uh, investigasyon si Senator Marcoleta para ma-verify yung mga reports. Ang akin nga, ang daming reports. Maaring totoo, maaring hindi. Labing lima, mismong si Pangulong Marcos nag-supply labing lima na pangalan. Nag-media briefing pa siya, di ba? Meron pang uh, audio-video presentation. Eh bakit doon sa mga field trip niya na siya mismo pumupunta at isa lang ang contractor? Yun ang nakakatako. Ano ba ito? Smoke? Is this a smoke screen para malihis, na para ma-divert ang atensyon ng tao? Tayo ba'y, pardon the expression, ginagago ba tayo? Para, kunyari, nag-iimbestiga ng marami pero isa lang ang inuupakan. Mahirap po yung ganyan eh. Ah? At kung sino man ang nag-advise kay Pangulo niyan, eh very ill-advised yan because people can see through it. Ang very disingenuous yung ginagawa ni Pangulo eh. Ah, para naman tayo, he's insulting our intelligence if he thinks na Malilihis niya yan from the actual culprits na ang sabi, eh, nandun daw sa Kongreso. Hindi ko alam ha, hindi ko sinasabi totoo, pero may mga nagsasabi, bakit hindi yun ang unang i-verify? Bakit hindi yung number one, yung legacy? Di ba? Yun ang number one eh. Siya nagsabi doon eh. Eh bakit hindi tinitignan yung legacy? Ba't isa o dalawa lang ata? Hindi ko alam eh. May pa-diver-diver pa. Eh, mahirap yung ganun kasi. Ah, para naglulukuhan tayo. Ilagay na niya para walang question ng, ano, ng independent. Even his father knew better. Di ba nung pinatay si Ninoy? Oh, nagkaroon ng Agrava Commission. Oh, ganoon. Mga retired justices. Oh, di ba? Si Mayor Magalong, wala kang question dyan. O nanindigan at the expense of his own career nung sa Board of Inquiry, yung sa forty-four. Bakit hindi yun? Bakit i-reject niya? Oh, di ba?
Hello, Sir Rod, Sir Rod. Sir Rod.
Jimmy, uh, long time no see.
Pwede.
Jimmy, ganito yan eh. Uh, ako, I've been a member of Congress and I've been in touch with Zaldy Co and Company. They're my, pakumpare ko pa po yan. Alam mo, ang modus operandi na, you cannot connect exactly the contractor to the congressman. Why? Because parking yan eh. Halimbawa, itong small committee, silang may tangay ng napaka-daming pera, billion-billion. Para kumita sila, ipaparcel out nila yan. Mga kadamihan sa mga congressman na nakakuha dyan, five percent or ano lang. Pero the bulk goes to the bigger, the, the, the people, no? Na, na The, nagpamudmud.
Yung bigger people.
Yung may hawak ng pera, yung, yung whatever uh, committee or small committee or minor committee or whatever. Pero, hindi mo malilink unless there will be a thorough investigation ng D P W H. Ang nakakaalam niyan, yung district engineer at regional director. Kung hindi tumbukin niya, hindi mo matitrace kung sinong congressman ang may tangay ng contractor. Kasi ang mga contractor binibili yung pangalan nila. Ha? It, in a certain district, halimbawa, isa doon sa mga galamay, yung malapit sa powers that be sa Congress, bibigyan niya ng certain five hundred billion. Pare, hindi ko lagay sa district ito. Lagay ko sa ibang district. May mga contractor ako na uh, pwedeng magpa, magpahiram ng kanilang contractor. Kung ang nilang kanilang kumpanya.
Lisensya.
Oh, lisensya. Lulutuin yan doon ang bidding. Kasi sabi, ayan, kay kuan yan ha, kay so and so yan, huwag niyong galawin yan.